Hello, what up mga kabakyard. Dito na yung kuha ko na ubi, ano, mabigat rin. Ayun oh, kalahating sako. Kaya ayan, uwi na tayo. Mayroon na tayong ubi na kuha. Mamutol pa sana ako ng kahoy kasi kaso lang hindi na kaya, mabigat eh. Ano, mabigat nga eh. Kaya nilukdo ko na lang. Mamaya na lang ako babalik, manguha ng kahoy. Ito lang muna ang priority ko kasi pagkain to eh. Sayang to. What up? Uwi na tayo mga kabakyard. Good afternoon. Mga ano nang oras ngayon, mga 11:30 na siguro. Kasi umalis ako sa bahay kanina, mga mag alas 10 eh. Siyempre, naglakad pa ako malayo. Kaya ayan. Uwi na tayo mga kabakyard. Happy Happy New Year sa lahat. Mayroon na tayong pagkain. Ayan. Mamaya na lang tayo uwi. Uwi. Mamaya na lang tayo babalik pag ano, manguha uli ng kahoy. Ayan, ay mabigat, hindi kaya. Medyo gutom na rin ako. Ayan, salamat sa sumuporta sa akin sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat. Ayan, kayod-kayod lang tayo. Ito ang ating kinabukasan. <laughs> Kinabukasan natin sa gubat. Ayan. Sa sunod, Tarzan na tayo. Ako si Tarzan. Ayan. Buhay-buhay. Buhay mahirap. Ganun talaga. Maraming maraming salamat sa lahat na sumuporta. At God bless sa lahat. Happy Happy New Year. Ayan. Inom muna tayong tubig. Gutom. Kaya na pagpunta ko dito, kumain ako. Kunti lang. Tapos ngayon, nakakaramdam na ako ng gutom. Iba pa naman ako pag nagutom, yung manghihina ako. Tapos manginginig yung katawan ko. Kaya hindi na ako namutol ng kahoy. Kasi pakiramdam ko hindi ko na kaya magbuhat. Mabigat na, saka ramdam ang gutom. Mahirap na. Ayan. What up, what up? Happy New Year sa lahat. Shout out sa mga taga Bohol, taga lahat ng kamag-anak natin dyan. Mga kapatid natin dyan. Sa Anda Bohol, mga tiyuhin, tiyahin, kamag-anak, kalugar, mga pinsan dyan, shout out.
Sa may Buena Suerte. Yan ang lugar namin dyan, na bukid din sa taas. Kaya sanay tayo sa bukid kasi pinanganak tayo ng taga-bukid yan. Proud tayong taga-bukid. Masarap na tumira sa bundok. May takot sa Diyos, may respeto sa kapwa natin tao. Ayan. Halos mga taga-bukid may takot sa Diyos, may panalangin sa Panginoon at mataas ang respeto namin sa mga kapwa namin. Ikumpara mo sa mga taga-syudad, eh, talagang ang taga-bundok talagang marespetong tao, may takot sa Diyos. Maraming salamat. Thank you for watching. Hindi naman lahat ng mga taga-syudad na gano'n, pero halos karamihan, di ba? Pag pumasok ka ng syudad, squatter, lalo squatter, tingnan mo yung mga tao dyan, di ba? Ang labas, puro ano, bad. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.